Isang mapagpalang araw po sa inyo lahat. Ngayon po ay September eighteen, twenty twenty-four, Miyerkules ng ikadalawamput apat na linggo sa karaniwang panahon. At mula po dito sa simbahan ng Saint John Marie Vianney, dito po sa Balagtas, hatid ko po ang ating unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito. Ang ating po unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa unang sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Korinto, chapter twelve, verses thirty-one to chapter thirteen, verse thirteen. Mga kapatid, buong taimtim ninyong nasain ang mga kaloob sa lalong dakila, at ngayoy ituturo ko sa inyo ang pinakamabuti sa lahat. Makapagsalita man ako sa mga wika ng mga tao at ng mga anghel, kung wala naman akong pag-ibig, para lamang akong batingaw na umaalingawngaw o pompyang na tumataginting. Kung ako man ay may kakayahang maghayag ng salita ng Diyos at umunawa sa lahat ng hiwaga, kung mayroon man ako ng lahat ng kaalaman at ng malaking pananampalataya, ano pat napalilipat ko ang mga bundok, ngunit wala naman akong pag-ibig, wala akong kabuluhan. Ipamigay ko man ang lahat kong ari-arian at ialay ko man ang aking katawan upang sunugin, kung wala naman akong pag-ibig, walang kabutihang maidudulot ito sa akin. Ang pag-ibig ay matyaga at magandang loob, hindi nananaghili, nagmamapuri o nagmamataas, hindi magaspang ang pag-uugali, hindi makasarili, hindi magagalitin, o mapagtanim sa kapwa. Hindi nito ikinatutuwa ang gawang masama, ngunit ikinagagalak ang katotohanan. Ang pag-ibig ay mapagbata, mapagtiwala, puno ng pag-asa at nagtitiyaga hanggang wakas. Matatapos ang kakayahang magpahayag ng salita ng Diyos, titigil ang kakayahang magsalita sa iba't ibang wika. Mawawala ang kaalaman, ngunit ang pag-ibig ay walang katapusan. Hindi pa lubos ang ating kaalaman at ang kakayahan sa pagpapahayag ng salita ng Diyos. Ngunit pagdating ng ganap, mawawala ang di ganap. Nung ako'y bata pa, nagsasalita ako, nag-iisip at nangangatwirang tulad ng bata. Ngayong ako'y mayroon ng sapat na gulang, iniwan ko na ang mga asal bata. Sa kasalukuyan, tila malabong larawan ang nakikita natin sa salamin, ngunit darating ang araw na makikita natin siya ng mukhaan. Bahagya lamang ang nalalaman ko ngayon, ngunit darating ang araw na malulubos ang kaalamang ito, tulad ng pagkakilala sa akin ng Diyos. Ang tatlong ito ay nananatili, ang pananampalataya, pag-asa at pag-ibig, ngunit ang pinakadakila sa mga ito ay pag-ibig. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. Mula po dito sa Quasi Parish ng Saint John Marie Vianney, dito po sa Guiguinto, Bulacan. Hatid ko po ang ating unang pagbasa sa araw na ito na kung saan ay pinapaliwanag sa atin ni San Pablo sa kanyang sulat sa mga taga-Korinto kung ano nga ba ang kahulugan ng pag-ibig. Na maganda lagi na mapaunawa natin ito, lalo na, lalong-lalo na sa panahon natin ngayon na kung saan ay parang uh, wala nang malalim na kahulugan ang pag-ibig. Kasi yung pag-ibig, minsan uh, parang nagkita lang, naramdaman lang, ay sinasabi na nilang pag-ibig agad-agad, lalo na para sa mga kabataan natin ngayon o kahit nga yung matatanda, di ba, na talagang nakakalimutan na yung tunay na kahulugan talaga nito. Maganda ito, no, yung uh, tandaan niyo po yung chapter thirteen. Kasi ang binasa natin ay mula chapter twelve to chapter thirteen at dito ay ipinapaliwanag na kung ano ang pag-ibig at kung uh, ano yung kahalagahan nito. At ito yung pinakamahalaga, pinaka uh, maiiwan sa lahat. Lagi din naman natin naririnig na ang Diyos ay pag-ibig. Kaya ang Diyos pa rin sa huli ang dapat nating pipiliin. Kung mayroon tayong mga ginagawa, yan ay dahil sa pag-ibig. Although, marami nga po yung sinasabi nga natin, Marami ang nagbibigay ng hindi nagmamahal. Pero lahat ng nagmamahal, hindi-hindi niya kakayanin ang hindi mag-, magbigay, ang hindi magsakripisyo, ang hindi mag-alay ng kanyang sarili. Kaya ganun po ipinapaliwanag sa atin ng ating pong pagbasa sa ngayon na nawa, uh, patuloy nating unawain at ibalik natin yung tunay na kahulugan ng pag-ibig sa tao. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.